Anong ginagawa mo dito? Ah, paano mo nalaman na nandito kami?
Nakita ko sa post ni Billy. Fairness dyan sa anak mo, ah. Marunong na mag-social media kahit pinalaki mo sa bundok.
Ay, naku, hindi ka dapat pumupunta dito. Paano ko ba makakita sa atin tapos mabuko tayong dalawa?
O kasalanan mo, blinak mo ba naman yung number ko eh? Paano kita makukontak? Kailangan ko pa pumunta dito para lang kausapin ka?
Sige na, sabihin mo na yung gusto mo sabihin tapos umalis ka na.
Kailangan ko ng pabor. Kausapin mo si Christy. Kumbinsihin mo siya na pasamahin si Tori sa kasal namin. Importante yun kay Jordan. Gusto niya nandoon yung anak niya. Ayoko naman na malungkot yung groom ko sa kasal namin.
Eh kung ayaw papuntahin ni Christy si Tori sa kasal niyo, eh respetuhin niyo na yung desisyon ni Christy. Siya yung nanay eh.
Unacceptable naman yung gusto niya mangyari. Tatay din ni Tori si Jordan. May karapatan siya dun sa bata. Kaya kausapin mo yung babaeng yun na huwag siya madamot.
Gusto mo bang baliin ko yung braso mo?
Bakit? Totoo naman ah. Madamot na pa talaga yung babaeng yan. At hindi lang yun, saksakan pa siya ng insecurity. Alam mo, tingin ko, gusto niya akong gantihan dahil ako yung pinili ni Jordan at hindi siya. Kaya sinisira niya yung kasal namin, kaya hindi niya pinapasama si Tori. Kaya kausapin mo siya. Dahil kung yun yung pinaplano niya, na sirain yung perfect plan ko sa wedding namin, pagsisisihan niya. Dahil gagawin kong impyerno yung buhay ng babaeng niya.
Billy, yung tatay mo parang kanina pa sa labas. Okay lang ba yun doon? Sino bang kausap niya?
Hindi ko rin ho alam na Christy. Pero gusto niyo ho puntahan ko.
Sige, please. Para naman makapag-picture tayong lahat.
Sige po.
Saan ba kita?
Hindi na.
Tori, oh. Dessert ka. Raisin bread.
Ah.
Bitawan mo ko. Bitawan mo nga ako!
Hindi lang yan ang kaya kong gawin sa'yo. Kaya huwag mo akong bigyan ng rason na maging bayolente pa ulit. Dahil nagbabagong buhay na ako, Shaira.
Bakit ba sa akin ka nagagalit? Ha? Yung ipokritang Christy na yun yung kausapin mo. Pinipigilan niya yung kasal naming dalawa ni Jordan. Sige. Sige, subukan mo. Hindi ako natatakot sa'yo.
Ito tatandaan mo. Huwag na huwag mong sasaktan si Christy, kundi ako ang makakalaban mo.
Ay, wow. So ikaw na ngayon yung sworn protector ng babaeng yon? How ironic, no, kuya? Samantalang ikaw yung demonyong nagdala sa akin sa impyerno before.
At pinagsisisihan ko ng lahat ng yun. Na sinunod ko lahat ng gusto mo na kunin si Christy at si Jordan at pahirapan si Christy sa kuta.
So anong gusto mong palabasin? Nakasalanan ko lahat? Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil kung hindi ko pinakidnap sa'yo yung babaeng yon, edi sana hindi kayo nagkakilalang dalawa. Hindi mo siya na siya kasama ngayon.
Magkasabwat kayo? Pinagplanuhan niyo lahat?